Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Game!
Patay ang anim na miyembro ng New People's Army sa engkwentro na sumiklab sa Barangay Campagao, bayan ng Bilar sa Bohol. Kinumpirma ng Bohol Provincial Police Office ang sagupaan na nangyari sa Sitio Ilaud bandang alas otso Huwebes ng umaga, September seven.
Dugdug ron, dugdug.
Ayon pa sa ulat, tumagal ng tatlong oras ang palitan ng putok sa pagitan ng mga rebelde at mga miyembro ng Task Force Bohol at forty-seventh Infantry Battalion ng Philippine Army. Sa video na ibinahagi sa social media, maririnig ang sunod-sunod na putok ng baril at pagkatakot ng mga residente. Nanawagan ang grupo ng mga negosyante sa pamahalaan na ilimita lamang at huwag patagalin ang implementasyon ng price ceiling sa bigas. Ayon sa Federation of Philippine Industries, malaki ang epekto nito sa mga negosyante at maaaring magresulta sa pagkalugi lalo ng maliliit na negosyante sa bansa. Sa isang panayam, sinabi ni Federation Chairman Jesus Aranza na sapat na ang dalawa hanggang tatlong linggo para sa implementasyon ng Executive Order Number thirty-nine na inisyu ni Pangulong Marcos. Sa halip na maglimita sa presyuhan ng bigas, iminungkahi ng grupo na palakasin ang kampanya laban sa rice hoarders at smugglers. Nagpahayag naman ng pangamba ang Grains Retailers Confederation of the Philippines na tuluyang mabangkarote ang maraming rice retailers. Sa E O thirty-nine ni Marcos, itinatakda ang presyo ng bigas sa forty-one pesos per kilo para sa regular milled rice habang forty-five pesos per kilo ang well-milled rice na naging epektibo mula noong September five. Sugatan ng barangay kagawad at kandidato sa pagkabarangay chairman matapos pagbabarilin sa barangay Consuegra, Munisipalidad ng Leyte sa lalawigan ng Leyte, Huwebes ng umaga, September seven. Kinilala ang biktima na isang Junie de la Peña, fifty-one years old at residente ng barangay Tag-Abaca sa naturang bayan. Sa ulat ng pulisya, sakay si De La Peña ng isang center cab at pagdating sa Sitio Naga ay pinagbabaril ito sa likurang bahagi ng mga suspect na nakasakay sa isang truck. Samantala, isa pang kandidato bilang kagawad ang napatay matapos pagbabarilin sa barangay Takepan, Pikit, North Cotabato, Miyerkules ng hapon, September six. Kinilala ang biktima na si Royden Matt Clarence Flores, thirty-six years old, na namimili lamang sa palengke ng barilin ng dalawang suspect. Sa Santa Margarita, Samar, isang re-electionist barangay chairman at live-in partner nito ang patay sa pamamaril. Kinilala ang mga biktimang si Barangay Chairwoman Vivian Morales Verano, forty-six years old, at live-in partner na si Roel Casalhay, forty-three years old. Para sa Kidlat News Update, Renzo Linon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.